Patuloy pa rin na bumabangon ang Davao de Oro mula sa sunod-sunod na pagbaha na may kasamang pagguho ng lupa. Ayon kay Davao de Oro First District Representative Maricar Zamora, isa sa mga kinakaharap nilang problema ay ang pagsasara ng ilang national highways na hindi madaanan ng mga malalaking truck para maghatid ng relief goods. Gayunpaman, puspusan ang pagpapaabot ng national government ng tulong sa pamamagitan ng D S W D at mga lokal na pamahalaan sa ating mga kababayang biktima ng kalamidad. Sa datos ng P D R R M O, nasa higit twenty-eight thousand na pamilya o katumbas ng nasa mahigit isang daang libong individual ang naapektuhan at nasa evacuation centers. Pero paglilinaw ni Zamora, hindi pa kasama rito ang mga indirectly affected families and individuals o yung iba pa na nawala ng kabuhayan, akses sa pagkain at iba pa. Samantala, kasalukuyan ang nasa ilalim ng state of calamity ang Davao de Oro habang patuloy rin ang assessment ng L G U sa halaga ng pinsala sa infrastruktura sa probinsya.
Sa mga uh, nagtatanong kung okay, okay na ba kami sa Davao de Oro, ang sagot ko ay uh, hindi pa. Uh, bumabangon pa kami mula sa dalawang sunod-sunod na pagbaha. Uh, Mas malaki ang pangangailangan namin for the agricultural and infrastructure rehabilitation. So ang mensahe ko sa aming mga kababayan is uh, manatili lang tayong magtiwala sa gobyerno at uh, may mga tulong na makakarating sa, sa ating uh, mga kanya-kanyang bayan.